Yan, yan, sumasalubong.
Ay, pasok.
Hmm, huli. Saan galing ito mga ito?
Eh,
Ito, ito.
Yan, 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 sumasalubong sa'yo. Eh,
Hmm. Pala isdaan siguro ito.
baba na yung tubig eh. Hmm?
Ito, ito.
galing sa ano yan?
Yan, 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 yan.
Daan.
Yan, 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 yan.
Oh.
Sa gilid, sa gilid. Yan na.
Ay, ay, dalawa-dalawa. Oh.
Ito, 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 isa. Hmm.
Ay, al, bilis.
Yan, bilis.
Ano pala yung lumangoy? Tiklop, tiklop.
Ito, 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 ito.
Saan?
Kumakain ng talaba. Ito, kumakain ng talaba, oh.
Ay, oo nga no.
Yan, dyan sila sa gilid ng talabahan.
Dami, dami oh.
May isa sa paa mo.
Ito. Ito. Talaba sila, oh. Ayun, oh, yun.
Yan na.
Ba.
Mm, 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 mm.
Hmm.
Ito, ito, laki oh. Mm-hmm.
Kasi.
Ka, sa baka ano, madakma mo.
Oo. Sana.
Yan, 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 yan. Ito, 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 sarap.
Eh, sarap mo. Yan, yan.
Ano yan?
Ito, ito.
Meron pa, meron pa. Dami. Ay, ang dami oh, yan oh.
Ito sila, oh.
Dami, nasa gilid sila. Ito, oh.
Ayun.
Ito, ito, dalawa, dalawa.
Kasi,
Ito, magkat magkat magkatabi oh. Huli ka. Uy.
mm. Grabe umilag ah.
Ito.
Ayun, dalawa, dalawa. Ang sarap mo. Ayan, kumukutkot.
Yan, dahan-dahan lang.
Yan, yan, yan.
Dahan lang. Yan. Huli, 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 huli na.
Yan, huli.
Isa.
Yan oh. Oh.
Oh. Ay, yan na. Please.
Yan, yan, yan. Ay, ay, lumilipad oh. Ay, sumuksok na.
Yan na, sumuksok na.
Huli na yan.
Wala nang kawala yan.
Ay, ay. Lumilipad yung isang yan ah.
Oh.
Oh, lumilipad na. Mm, mm. Grabe, ayan oh. Mm, lumilipad. Ayan,
Yan.
Yan
Hindi
lipad, lipad ka sa
na.
ka na.
gilid. Lipad ka sa gilid.
Wala ka nang kawala.
Mahuli ka ngayon.
Hmm.
Huli.
Hindi ka.
Ayan.
Gumilid ka. Hmm, meron pa dyan.
Huli.
Ayun, ito, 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 meron pa rin.
Ayan, ayan, nakahukay.
Hmm, hmm.
Ayan, sarap mo.
Ay, ito, ito, nakalubog.
Ayan, nakalubog na. Ayan.
Ito, nakalubog sila.
Ay, ay, ay. Ay, oh, ang dami oh.
Ito, nakalubog pala oh.
Ayan, yun oh.
Hmm, nakalubog oh.
Galing nila.
Hukay sila.
Hmm.
Huli ka.
Hmm.
Hmm, huli.
Ito. Hmm.
Ayan, sa kabila. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Yun.
Ito. Ito, ito. Ito pa.
Isa.
Ito. Hmm. Ito, no?
Dami ah. Hmm?
Hmm. Marami.
Ito, gumagapang oh.
Jackpot eh.
Ano to?
Umang.
Ha?
Umang. Kinakain daw ito eh. Hmm, jackpot oh.
Dami oh.
Mahal siguro pala isdaan ito mga ito.
Isdaan niya, no?
Ang ganda eh oh. Hmm.
Malaki ah.
Dapat. Sarap niyan, pang salad.
Okay.